Ito yun siya guys. Yung kinakali namin, natawag kong kurot, yung kinakali namin dati sa lupa. Ito yun siyang puno niya guys. Matinik. Ito pa yun siya sa ilalim. Yung laman niya. Ayan po siya guys. Ang dami siyang ugat. Kaya kaya kung ano ito, mag-ingat din. Kasi baka yung kamay mo masugatan. Ayun, halos puro ng tinik yung puno niya. Kaya tawag na kurot guys. Baging yan siya. Ayan guys, ang kurot. Tapos dito mo, dito sa ilalim yung laman niya. Kailangan may pernos ka para makuha mo siya. May siya ganyan. Dito pa yan sa ilalim yung laman niya. Sinasabi kong kurot dati. So guys, grabe sa tinik.